First try, nganga. Second try, gutom. Third try, nagpadala na ang Spain ng isang mayor. Oo, mayor siya ng Mexico City. Hindi warrior, hindi conquistador. May dalang krus at Biblia. At kung hindi uubra ang bait-baitan, may baon na rin siyang mga kanyon, baril at espada. Well, just to be sure, November twenty-one, fifteen sixty-four, apat na barko ang lumarga galing sa Mexico, pinamunuan ni Yorme Miguel Lopez de Legazpi. sixty-two years old siya noon para tapusin ang sinimulan ni Magellan. May mga kasamang sundalo, mga pari, scribes at translators. Humigit kumulang apat na daang tao sila sa field trip. Parang ang saya, no? February thirteen, fifteen sixty-five, after forty-four days sa dagat, nakakita sila ng lupa, ang Samar. Pero sa Dulag Leyte sila dumaong. Kaso hindi good vibes. Sabi ng mga taga ron, wait, kayo na naman? Sinubukan pa nilang magbigay ng mga giveaways katulad ng salamin, kutsilyo, bling-bling, AirPods, pero no way na daw talaga. Kaya batsi na sila. Next stop, Bohol. Finally, may willing kumausap, si Datu Sikatuna. At ang O A ha, may pa-blood compact pa si Datu at si Yorme. Nagsalin sila ng dugo sa isang cup at ininom nila iyon. Ew! Huwag bibitiw dahil sa next video natin ang mga juicy na ganap sa Cebu. Catch you later!